Ano kinakain na rete?
Alin?
Ano are?
Patuka.
Ah, binibilit niyo sadya? Anong talandi ng manok na yon? Porkit nakakaitlog lang eh.
Sinaluhan na.
Kanino gare? Kain. Sa manok? Ay, kinain na ng baby eh.
Pinapakain ko yung manok ko ay nagdatingan siyang mga
Oh. Kanino itong mga patong ito?
ay sa kabila. Dini oh.
Eh, pati naman aso'y kasali eh.
Ay oo.
<laughs>
Lahat na yan.
Hmm. Ay, buhay pa pala rin isang malaking are. Hmm?
Mm-mm.
Hmm. <clears throat> Wala na, ubos na. Hmm. Oh, ba, oh, ba? Oh, tapang namang inahin. Wala na. Kabait lang ng manok, huy. Kabait lang nito. Lagi nang nanusik iri eh.
Ha?
Lagi nang nanusik aring inahin.
Loko yan.
Oh, oh, oh. Hoy! Ano gang tapang mong ina ka? Aba?
Hindi yan inahin yan eh.
Ay, di ka. <laughs>
Eh, magaling mambabag.